atong karon mga idol no maayong hapon no ah, arita sa baybayon karon na dako kay dagat ah, dako kay hunas ah, oh. naghan gid ni ah, manginhas oh tanawa dako kay hunas no indot kay kinahasan dere sa may sa unahan oh, nanay nanginhas ta ra tanaw ang hunas idol dako kayo oh karon nagtuta sa ato ang ato ang ato ngay na sasing hari Tora. na dulo ah um, muna yung kuwang sasing o sasing ginasun o dudong alpred na o alpred na no, praktis yung panguha ba para makabalo ke okay. kila udah sya ngsasing now hmm. Takarag kandus eh buldus tirada na buldus try m hmm. dora koha duha kabuk sigi kalut oh oh kalot bisa gua gigi kalot oh maisalay sigi